Aray. Kumapot. Yan o. Oh. Kumuha sila ng sitaw. Panghalo sa gulay. Ayan o, hindi pa pwede. Yan ang mga ano, maliliit. Daming bunga ng gulay nila. Ala, kinain na ng ilaga.
What?
Daga, oh.
Aww.
Oh, yan. Kinain ng daga. Kinain ng daga yung ano, yung sitaw nila. Wala na.
Ah, rugyan datan. Nga pangko kinartib di ni kung tanong malawagan ito.
Ganda ng araw. Ay, tutoy. May mga ano, cutie pie. Cutie. <laughs> Cutie, cutie. Ang dami nila. Wow. <laughs> Mm, ang daming kuto. Ito si Cutie. Cutie. Mm, mm, mm. Mm, dami nila, oh. Ay! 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 Naamoy yung ano? Yung hindi pwedeng amoyin. <laughs> Naamoy nila. Ayan, oh. Dami nila, oh. Yan.
Wow!
Oh. Oh. Ay! Hinahanap nila yung ano, amoy. Yung amoy na mabango. <laughs> Ah! Yung amoy na hindi pa nila naamoy. Hinahanap nila.
Oh no!
Ganda ng bulaklak, oh.
Wow!
Morning. Morning. Yeah. <laughs>